Hello po mga anang, mga anong. Update ko lang po kayo kay, oh. Hello. <laughs> Bibi Tinday. Ano? <laughs> Ah, parang enjoy na enjoy ka dito ah. Oh. <laughs> Ito na po mga anang, mga anong. Yung Tinday na Bibi Kalabaw. Ayan ah. Effective ang mga ginagawa natin. Yan naman yung kuya niya. <laughs> Makulit. Ayan oh, naligo na sa putikan. Dito sa palayan. Dito rin na ilagay ano para makapaligo po ng maayos. Sige po mga anang, mga anong, at pagpatuloy po natin ang pangalawang sesyon ng kanyang vitamins. Kaya hanapan ko ng magandang pwesto to. Pasensya na at wala akong stand ng vlog video o ng camera na to. Ayan na. Ayan sila. Ayan, parang <laughs> matured na ano. Ayan, ang kaibahan sa pag-aalaga na may ginagamitan po natin ng kahit na konting tradisyon o kumbaga sinusunod po natin ang pag-aalaga ng mga kalabaw. Kaya yun, uh, i-update ko kayo lagi. Sana hindi kayo magsawa sa mga ginagawa ko. Kaya ma may maiambag man lang ako sa mga baguhan na mag-aalaga ng mga ganitong kalabaw. Ayan na. <laughs> Ano? Tsura mo. <laughs> Parang ay naku, ano. <laughs> Lapit ka dali. Hmm? Bigyan pa kita ng vitamins kasi kailangan maubos natin yung masun-, masunod natin yung tamang proseso ng pagbibigay sa iyo ng suplemento. Ha? Sige. <laughs> Oh, baby old ah. Alagaan mo to ha. Padidiin mo to palagi ha. Yan. Eh, para ayan. Ay, pahawak uli. Hmm? Ay. Hmm. <laughs> May puti ko, basa ka pa. <laughs> Alam ko gustong gusto mo maligo sa putikan. Kaya sige, kailangan nating oh, parang nagbabarkada lang kayo ah. Sige mga anang, mga anong, uh, uh, ano natin yung food supplement niya o vitamins para po lalong lumakas, lumiksi.
<laughs> Napalusong. Ayun na. Akyat na dali. Tara, gumagabi na. Oh. Ahon na naman. Ayun na. Oo, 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 ha, oo, ha. <laughs> Tara. Na, mauna kami dito ng nanay nyo. Ayun siya, oh. <laughs> Ano yan? <laughs> Kaya. Ano? Parang maabutan na tayo ng ulan. Sige na, hanapan kita ng ano ng nanay nyo. Tara, baka mabahaan tayo dito. O, sige. O, ito na po mga anang, mga anong ang bibigay nating supplement sa kanya. Wala nga lang akong malagyan ng stand ng cellphone. Kaya baka pwede dito. Kita ba? Parang wala. Pasensya na. Sige. Oh, very good. Naabutan pa ako ng ulan. <laughs> Yun. <laughs> Oh, yung ano ko. Sige, ganun talaga. Para tayo ay ah, abutan na tayo ng ulan. Oh, nahulog pa yung bote. Salamat. Oh, yung pa ako. Saka, saka ka depensa ko sa kanya. Dito lang yung bote natin para bukas may magamit na naman. Ah, abutan na tayo ng ulan. Sige na, baby old. Dito lang kayo ha. Huwag kayong bababa dun sa palayan. Baka tumaas yung tubig. Ginawin yan ha. Dito lang kayo sa may mga puno, yung mga silungan. Sige po, mga anang, mga anong, bye-bye. Naabutan na ako ng ulan dito. Lakas. Okay lang yun. Magawa natin ang mission natin. Bali, pangatlong session pang vitamins na ni Bibi Tinday.
Ayun na yung kuya niya oh. Doon sa baba. Oh, magbababay na ako ha. Ah, <laughs> huwag ka lang magtampo ha. Ganun talaga. Ha? Sige. Bye-bye. Mga anong, mga anang. Ito si Anong J. Nagsasabing nagiging veterinary na. Bye-bye. Lakas na ng ulan.